Ayan. Kagandahan po ng nakakapag ano no, full charge or green talaga yung charger. Ayan, tingnan nyo po yung number 3 ko. Medyo wild, no? <laughs> Nagpi 54, 55 po yun sa akin. Ayan, although pababa na. Ilalagay ko po yan sa 1 or 2 ulit. Ilalagay ko muna sa 2. Ayun, nalobat si kuya. Ayun, tingnan nyo naman po, kasabayan natin mga motor, di ba? So yung sinasabi nila, dapat doon ka sa bike lane. Bakit ang bike lane po? Ang bike lane po ay sa bisikleta po talaga na ano, na sa slow moving, no? Ayun, gaya po nun, di ba Jack? Ang sabi po dyan ay human muscular power. Sinasabi sa ano, sa batas or sa insurance policy, ha? Doon ko na lang po babasihan. Pagka muscular power, ayan, doon po yan dapat sa mga sa gigilid or hindi kailangan ng mga ano, ng mga rehistro, no? Ayan, di ba, sa gigilid. Ayan lang po muna ang aking mai-share sa ngayon dahil ako ay natutuwa pa po sa mga comments ninyo, no? Kahit pa paano ay ano tayo, nakatulong po tayo sa karamihan. Ayan, number 3 po yan, no?
Yes!
Yuyuko ba ako? Yuko, yuko. Ayan, dito pa rin tayo sa side ng motorcycle lane pa rin po. Para, ano, ano ko lang po, paliwanag ko lang po dito ha. 60 po ang maximum speed dito, 60. So dapat nga po hindi ganun sinasagad ko, pero tumatakbo tayo ng ano, di ba? 56, ayan.
Yes!
So, para po sa mga nagsasabing dapat doon ka sa bike lane. Ayan na po, nagpi-58 na ako. Mahuhuli na tayo. <laughs> Hindi po tayo abot ng 60, talagang yun na po yung sagad niyan eh. Not unless lusong po yan. Alright, so yun mo po muna tayo. Maraming salamat po. At maganda rin po yung panahon, no? Kanina ang lakas po ng ulan. Kaya napakadumi po ng ating ano, WSP. Yun. Saka na tayo mag-shoutout. Nakakalimutan ko yung mga pangalan. <laughs> Okay, thank you.
E-bike lang, boss. E-bike lang po. E-bike lang. <laughs> Thank you, boss.
Wow.
Ha? E-bike. <laughs>
Parang motor na kasi talaga eh.
Oo.
Wow.
<laughs> Ulan pa. Slowly but surely. Okay. Boss, shout out! <laughs> Ayos. Oh, di ba? Chill lang siya eh. <laughs> Kaya natin na sticker. Boss, oh, para mapanood mo. <laughs>